Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Kalibo sa Aklan dahil sa epekto ng El Niño. Sa tala ng Kalibo Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, abot na sa mahigit tatlong milyong pisong halaga ng produkto ang nasira dahil sa matinding init. Kabilang sa mga pinakaapektado ang sektor ng agrikultura at pangingisda. Base naman sa datos ng N D R R M C, sa kabuuan mahigit apat na raan at tatlumpung bayan at lungsod na ang nasa state of calamity dahil sa El Niño. Ayon kay Task Force El Niño spokesperson Joey Villarama, nasa proseso na ng rehabilitasyon ang mga apektadong sakahan. Patuloy raw ang pagtulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa mga naapektuhan ng El Niño.
Kasabay ng paghina ng piso kontra dolyar, lalong tumaas ang utang ng gobyerno ng Pilipinas. Ayon sa Bureau of Treasury, sa pagtapos ng Abril, nasa fifteen point zero seventeen trillion pesos na ang utang ng bansa, mas mataas kaysa sa fourteen point nine trillion noong Marso. Kabilang dyan ang four point seven trillion pesos na foreign debt o utang sa ibang bansa o international private lenders.
Matapos palutangin ang posibilidad na Chinese din ang nanay ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, naglabas ang Senado ng mga dokumento nagpapakitang kasosyo umano ni Guo ang sinasabing nanay niya at ilan pang kaanak. May unang balita si Mav Gonzales.
Matapos palutangin ni Senador Win Gatchalian ang posible aniyang tunay na ina ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, inilabas ngayon ni Senador Risa Hontiveros ang mga dokumento na nagpapakitang hindi lang pala sa dalawa, kundi pitong negosyo kasosyo ng alkalde ang isang nagngangalang Wenyi Lin. Pawang family businesses ito kung saan kasama ni Mayor Guo ang kanyang dalawang kapatid, ama at si Wenyi Lin. Kaya tanong ni Hontiveros, magkakamag-anak ba silang lahat? Sa S E C document ng Q J J Group of Companies ng Pamilya Guo, makikitang sa iisang bahay lang din ang address ng Pamilya Guo at ni Wenyi Lin. May source pa raw ang senadorang nagsabi na Winnie ang tawag sa nanay ni Mayor Guo. Tanong pa niya, bakit daw ito sinisikreto? Sa dokumento naman ng Bureau of Internal Revenue na ibinahagi ni Hontiveros, sabi ng senadora, katakataka ang mga birth date ng co-incorporators ni Mayor Guo na sinasabing mga kaanak din niya. Ayon kay Hontiveros, si Wenyi Lin kasi nineteen seventy-one daw ipinanganak. Kung siya raw ang tunay na ina ni Mayor Guo, labinlimang taong gulang lang siya ng manganak. At kung siya rin ang nanay ng isa pang kapatid ng alkalde, labintatlong taong gulang lang siya ng manganak. Maliban na lang daw kung gawa-gawa lang ito lahat ng isang sindikatong Chino na pinayagan ng mga kawani ng gobyerno.
Pinuntahan namin ang idineklarang address sa B I R ng tatay ni Mayor Guo at ni Wen Yilin, pero wala ang eksaktong lot number. Sa kanumero nitong lote, sabi ng nakausap namin ay wala namang tumirang Guo at Wen Yilin doon sa nagdaang dekada. Ayon sa barangay, puro bodega at warehouse lang din ang nasa loteng yon. Pinuntahan din ng G M A Integrated News ang address ng mga Guo sa Valenzuela na mula sa ipinakitang dokumento ni Gatchalian. Pero ayon sa aming nakausap, wala raw ganoong pangalan doon. Sa Miyerkules, magkakaroon ng executive session ang mga senador kasama ang ilang intel agencies para pag-usapan ang pagkatao ni Mayor Guo. Sabi ni Senador Loren Legarda, kailangang matunton kung saan at paano nakakakuha ng Philippine birth certificates ang mga dayuhan.
Nabigyan daw sila sa mga satellite offices ng D F A na konsulado sa Pilipinas dahil meron ang mga non-Filipinos who are Chinese nationals ng Philippine birth certificate. Nung tinanong ko paano nangyari yon, galing daw sa P S A. Yan ay question mark. Or kung meron bang ibang source, saan, bakit, papaano. Kaya hindi dapat pabayaan ng issue yan. It's every inch a very serious national security concern.
Sinubukan naming kunan ng panig ang kampo ni Mayor Guo pero wala pa rin silang tugon. Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Itinaas ng Department of Foreign Affairs ang Crisis Alert Level two para sa mga Pilipinong nasa New Caledonia dahil sa kaguluhan doon. Kasalukuyan nasa state of emergency ang New Caledonia dahil sa mga riot. Tinututulan kasi ng mga native doon ang panukalang payagang makaboto ang mga French national na nakitira sa isla nang hindi bababa sa sampung taon. Ang New Caledonia ay isang French territory na matatagpuan sa Pacific Ocean, malapit sa Australia. Sa ulat ng Super Radyo D Z B B, inabisuhan na ng ating gobyerno ang nasa dalawandaang Pilipino na nakatira sa New Caledonia na umiwas sa mga pampublikong lugar. Kung may problema, maaaring kontakin ang Philippine Consulate General sa Sydney sa kanilang email address at phone number na makikita sa inyong mga screen.
Igan, ramdam sa ilang lugar sa Metro Manila ang paghina ng water pressure. Kaya ang ilang residente gaya ng mga may karinderya, maaga nang nag-ipon ng tubig. Live mula sa Maynila, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Perwisyo para sa ilang residente yung mahinang uh, water pressure dito sa ilang bahagi ng Metro Manila, katulad dito sa San Andres, Maynila.
Nag-abiso ang Manila Water na posible ang paghina ng water pressure sa kanilang mga nasasakupang lugar dahil sa raw water quality issue ng Laguna Lake. Magkakaroon rin daw ng mga maintenance activities kaya asahan ng water interruption. Ilan sa mga apektadong lugar itong Barangay seven eight five San Andres Bukid sa Maynila.
Medyo ngayong umaga, medyo mahina. Kagabi wala. Nagsimula ng nine P M, tapos nagkaroon lang ngayon bago mag four A M. Ma- mahirap. Dahil mag-C R ka, wala, walang tubig. Kaya importante, importante talaga tubig.
Sa Bagong Ilog, Pasig naman, halos walang tubig na tumutulo sa gripo ng karinderyang ito. Kahapon pa raw nagsimulang humina ang tulo ng tubig. At hanggang kaninang madaling araw, hindi pa rin daw bumabalik sa normal. Kaya ang ginagawa ng mga tauhan, nag-iipon sila ng tubig para may magamit panghugas ng mga pinagkainan maging sa pagluluto. Mahirap daw kasi kapag naipunan sila ng mga hugasin.
Pag marami kaming customer, matatambakan po kami ng hugasin. Kaya siyempre, nag-iipon kami muna ng ano, lalo na pag magsalang kami ng bigas. Eh, kailangan mag-ipon muna ako kami ng ano, lalagyan na para pagka ano, salin na lang, tas ipon ulit.
Bukod sa mga nabanggit na lugar, apektado rin ng ilang lugar sa Quezon City, pati na rin sa San Mateo at Antipolo, Rizal. Iyan, sa mga oras na ito ngayong umaga, sa obserbasyon ng mga residente, nagbalik na rin naman sa normal yung pressure ng tubig. Ito ang unang balita mula rito sa Maynila, Bam Alegre, para sa G M A Integrated News.
May mga pasaway na namang motorista na nahuling dumaan sa EDSA Busway. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Gang, good morning. Anim na motorista kabilang ng isang pulis na dumaan sa EDSA busway ang natikitan sa operasyon ng S A I C ngayong umaga rito sa Quezon City. Nabulaga ang ilang motorista pag-ahon ng P. Tuazon Underpass dahil doon pumesto ang ilang operatiba ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation o S A I C. Isa-isang pinarama ang motorcycle rider na naaktuhang dumaan sa busway. Limang rider ang agad na natikitan kabilang ang isang pulis. Karamihan ay papasok sa trabaho. Mayroon namang itinanggi na dumaan siya sa busway. Hindi rin pinalagpas ang isang taxi na may sakay na dalawang pasahero. Narito naman ang pahayag ng ilang motorista na natikitan.
Sorry sir kasi nandun na pada na paano lang po ako pagbaba dyan sir eh. Oo, kasi naghabol din kasi ako makapasok asawa ko kasi malilit na rin po. Sorry po.
Nagmamadali ako, sir, eh. Late.
Pero alam niyo bawal.
Alam ko ba, late na kasi ako.
Kalahati lang ho yung ano ko, eh, pagtumbok ko, eh. Eh, medyo maluwag naman ho yung ano, yung
Pero alam niyo pong bawal.
alam ko bawal, eh, napaganon lang ho ako, eh, may iniwasan akong lubak.
Samantala, Igan, tapos na yung operasyon ng S A I C dito sa bahaging ito ng Main Avenue dito sa Quezon City at lumipat na sila sa ibang bahagi ng busway para ipagpatuloy yung kanilang operasyon. Yan ang unang balita. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Tuwing panahon ng graduation, karaniwan daw handa sa mga selebrasyon sa Naga, Camarines Sur ang lechon. Nako, kumusta kaya ang bentahan niyan? Alamin sa unang balita live ni Chris Novello ng G M A Regional T V Balitang Bicolandia. Chris?
Tuwing darating ang panahon ng mga graduation ceremony, puno ng mga order ang litsunan na ito sa Barangay Triangulo, Naga City. Umaga pa lang daw marami nang nakasalang. Pero dati yon. Ngayon, dalawa lang daw ang order kahit kaliwat kanan na ang mga graduation rites sa Naga City.
Yung pagbago kang school calendar, buong araw kang last year, nakapokus lang duman sa dati na ano ni, uh, June, June, July ang graduation. Ngunyan, mas earlier.
Mahina raw sa ngayon ang benta ng mga litson na nasa seven thousand hanggang thirteen thousand pesos ang presyo. Sa bayan ng Pili, Camarines Sur, pumapalo sa three hundred sixty pesos per kilo ang presyo ng karneng baboy sa palengke. Mas mahal ito ng forty pesos per kilo kung ikukumpara sa presyo nitong nakaraang buwan. Sa katunayan, hindi na lamang daw ang mga namimili ang nagrereklamo kundi maging ang mga nagtitinda dahil sa mataas na farm gate price ng mga baboy.
Tumaas din ang live. Imbis na mababa yung bilihan.
Sa tala ng D A Bicol, pumapalo sa one hundred eighty to one hundred ninety pesos per kilo ang farm gate price ng baboy sa Camarines Sur. Epekto raw ito ng limitasyon sa pagbiyahe ng mga baboy dahil sa African Swine Fever. Susan, kaugnay ng African Swine Fever, may direktiba na rin ang National Meat Inspection Service Bicol sa mga slaughterhouse sa rehiyon na mas paigtingin ang inspection at screening sa mga baboy na dinadala sa kanilang mga pasilidad. Susan?
Maraming salamat, Chris Novello ng G M A Regional T V, Balitang Bicolandia.
Mamaya na po magtatalumpati si Pangulong Bongbong Marcos sa twenty-first Asia Security Summit o Shangri-La Dialogue sa Singapore. At para sa detalye live mula sa Singapore, may unang balita si Chino Gaston. Chino!
Marie, sunod-sunod na pulong ang uh, dadaluhan ng uh, Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw dito sa Singapore bilang bahagi pa rin ng Shangri-La Dialogue bago tuluyang bumalik ng Pilipinas mamayang gabi. Nakatakdang mag-usap ang Pangulo at si Singapore Prime Minister Lawrence Wong ngayong tanghali na susundan naman ng lunch kasama si First Lady Liza Marcos. Alas kwatro ng hapon, makikipagpulong naman ang Pangulo kay dating Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong.
May pulong din siya sa leader ng bansang Lithuania at sa gabi o at sa gabi ay magbibigay ng uh, keynote address sa I S S Asia Security Cup Summit. Uh, kung saan magbibigay nga siya ng uh, keynote address. No? Kahapon may mga private meetings na dinaluhan si Pangulong Marcos, pero kung sino ang kanyang kaharap o kung ano ang mga napag-usapan ay hindi pa yan inaanunsyo sa atin. Kahapon nagsagawa rin ng pagpupulong si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na kasama si uh, na dumating dito sa Singapore si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner. Dumating din kagabi sa Singapore si Philippine Coast Guard Commandant Ronnie Gil Gavan na nakatakdang humarap sa ilang bilateral meetings or bilateral uh, uh, meetings no at uh, mga sessions patungkol sa mga issue kaugnay sa pagbabantay at seguridad sa karagatan. Kasamang uh, o inaasahang darating din ngayong araw si uh, U S Defense Secretary Lloyd Austin the third at kung saan na ang uh, kung sino ang kanyang mga makakaharap na mga opisyal ng uh, Pilipinas ay uh, yan ay uh, makukumpirma pa natin maya-maya lamang. Uh, Maris, ang Shangri-La Dialogue ay nakatuon sa diskusyon tungkol sa defense, seguridad at usaping militar na nagsisilbing daan din sa pagtatag ng mga kasunduan sa pagitan ng mga dumadalong bansa.
Since uh, pinag-uusapan yung seguridad at uh, Asia Security Summit yan na uh, Chino, gaano kalaki yung posibilidad na matalakay din yung issue sa West Philippine Sea at South China Sea?
Maris. Well, tiyak na ma matatalakay talaga yan dito sa mga sessions, uh, Maris, no? Dahil uh, kasama nga doon sa mga uh, nakatakdang uh, isala ngayong uh, mga sessions ay yung uh, usapin kung paano yung mga mas maliliit na bansa ay uh, sama-samang magdidepensa laban sa mas malaking bansa kung uh, may mga security issues na kailangang uh, harapin, no?
Mm-hmm.
Kasama rin dyan yung uh, uh, mga territorial defense issues at yung mga pagbabantay sa karagatan. Dapat din natin tandaan na isa nga daw sa mga rason bakit na imbitahan ang Pangulong uh, Marcos ay dahil napakataas ng uh, interes ng international community sa kanyang ginagawang paninindigan para isulong ang karapatan ng Pilipinas dyan sa may West Philippine Sea laban sa China.
Mm-hmm. Napakahalaga talaga niyan at aabangan natin ang magiging resulta ng pag-uusap niyan.
Maris.
Maraming salamat sa iyo, Chino Gaston, live mula sa Singapore. Ingat kayo dyan.
Hinuli ang dalawang M M D A rider na escort ni Senador Francis Tolentino. Sabi ng P N P Highway Patrol Group, otorisado ang dalawa bilang escort pero kinwestiyon kung bakit may police sticker sa kanilang motorsiklo. May unang balita, si June Veneracion.
Pinara at pinatabi ng P N P Highway Patrol Group ang dalawang motorsiklo sa Parañaque City. Inieskorta noon ng dalawang rider si Senate Majority Leader Francis Tolentino. Wala siyang violation at pinapayagan naman siyang magka-escort. Kumpleto rin sa blinker ang mga motorsiklong nakakonvoy sa kanya. Pero may nasita ang P N P H P G sa mga ito.
Nagbukas si, ano, si Senator Tolentino at uh, tinanong ako kung ano, kung pwede na silang umalis. Sabi ko, yes sir, kasi motor lang naman ang ano namin dahil sa police markings. Authorized naman siya magkaroon ng escort.
Dinala sa opisina ng H P G sa Camp Crame ang mga rider. Paglilinaw ng H P G, hindi sumasideline o nagmo-moonlight ang dalawa at otorisado umano bilang motorcycle escort.
M M D A po ba kayo?
Opo.
Matagal na po kayong ah, escort ni Senator Tolentino?
Opo.
Ha?
Opo.
Gaano na po katagal?
Uh, nung chairman pa po siya.
Dating nagsilbi bilang M M D A chairman si Senador Tolentino. Sa isang pahayag, humingi siya ng paumanhin sa publiko. Aniya, dapat imbestigahan ang paggamit ng P N P sticker sa dalawang motorsiklo, pati ang source ng mga ito. Sabi niya, pag-aari ng M M D A ang mga motorsiklo at walang kinalaman ng kanyang opisina sa mga sticker o markings. Suportado rin daw niya ang investigasyon. Pinaalis na raw niya ang mga sticker sa M M D A. Ito yung mga motorsiklo na gamit ng dalawang M M D A rider na nahuli sa operasyon ng P N P H P G. Makikita rito na meron itong sticker ng pulis. Meron ding sticker ng Senate of the Philippines. Dahil sa police marking sa kanilang mga motorsiklo, sinampahan ng dalawang M M D A rider ng reklamong usurpation of authority at illegal use of insignia. Depensa ng isa, hindi raw siya ang naglagay ng police sticker sa motorsiklong pinagamit lang ng M M D A.
Uh, sir, D M R lang sa akin yung motor. So, kinuha ko yung motor as is kung ano yung itsura ng motor. Maraming dinaanan na yung motor na yan po. Harapin na lang namin, sir, kung ano yung kwan. Wala naman kaming, hindi naman kami gumawa ng masama. Nagtratrabaho lang po kami.
Iniutos na ng P N P Chief sa H P G ang pagpapalakas sa kampanya laban sa hindi otorisadong pagbibigay ng motorcycle escort. Pinag-aaralan na rin ang pagbubuo ng special team mula sa P N P, M M D A at Department of Transportation para tutukan ang problema ng iligal na paggamit ng marked vehicles at paggamit ng mga motorcycle escort para makalusot sa traffic.
Diyan ka lang po pumunta sa EDSA, marami kayong makikita na may mga nag-e-escort na akala natin highway patrol at uh, ang gagara po ng mga sasakyan na hinaha, hinahatak. So yun po yung magiging concentration po nitong ating uh, operation po.
Ayon sa M M D A, nakikipag-ugnayan na sila sa H P G at magsasagawa rin ng sariling investigasyon.
Ito ang Unang Balita. Jun Veneracion para sa G M A Integrated News.
Hinatulang guilty si dating U S President Donald Trump sa thirty-four counts ng falsifying business records sa kanyang hush money case sa New York. Siya po ang unang U S President na na-convict sa isang krimen. Kumbinsido ang buong jury na nameke ng business records si Trump para itago ang pagbabayad niya ng hush money sa adult actress na si Stormy Daniels bago ang U S presidential elections noong twenty sixteen. Naharap sa isa hanggang apat na taong pagkakakulong si Trump. Pero mas karaniwan daw sa mga first-time offender gaya ni Trump na patawan lang ng multa o isailalim sa probation. Pwede pa rin kumandidato si Trump sa U S presidential election sa Nobyembre at umupo sakaling manalo. Matapos mahatulang guilty, tinawag ni Trump na kahihiyan at hindi patas ang paglilitis sa kaso. Dati pa niya ginigiit na wala siyang ginagawang krimen at pamumulitika lang daw ang mga akusasyon sa kanya. Naharap si Trump sa tatlo pang kasong kriminal.
Nagtatanong ang netizens, ano nga ba ang real score kina Kyline Alcantara at Kobe Paras? Sa Good Morning Pictures kasi ni Kyline sa I G, spotted ang heart eyes emoji comment ni Kobe. Nirepost pa ng basketball player ang isa sa pictures ng Kapuso Star. May kasama pang heart emoji ang pag-flex ni Kobe. May nabubuo na kayang romance? Nako, nako, wala pang anumang confirmation mula sa dalawa. Mm-hmm.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.